Kamusta, mga kababayan? Ako si #WokwithLan at welcome sa ating bagong episode ng Puso ng Pulitika. Diretso sa punto. Ngayon ha, pag-uusapan natin ang isang kontrobersyal na issue na bumubulabog sa Calamba, Laguna ha, noong 2021. Patay sana ako, yan ang sambit ng isang opisyal ng Calamba sa Laguna na di umano'y binalikan ng ambush na iniugnay kay Atong Ang. Ano ang katotohanan sa likod nito? At bakit mahalaga itong pag-uusapan natin, lalo na para sa ating mga kababayan sa abroad, sa US, Canada, Saudi Arabia, Dubai at iba pang sulok ng mundo? Kami po ay nagsusumikap na maabot ang 100,000 subscribers. Kaya naman kung gusto mong malaman ang buong kwento, i-hit ang subscribe button, i-like, i-comment at i-share sa mga kaibigan mo sa Quezon City, Davao, Cebu o kahit sa Hong Kong at Sydney. Kung nasa abroad ka, mag-super thanks na rin please para suportahan ang aming content para sa inyo ito, mga OFW. Ngayon ha, let's dive into the nitty-gritty. Pero bago yon, here's a quick fact to hook you. Alam mo ba na ang kasong ito ay konektado sa misteryo ng mga nawawalang sabungeros? Intriguing, di ba? Tara, simulan na natin. O, noong 2021, isang opisyal ng Calamba ang naging headline matapos sabihin siya'y inambush. Sabi niya, "Patay sana ako." Pero ano nga ba ang detalye? Ayon sa ulat, ang opisyal na ito ay hindi natin pangalanan ha. Ngayon, para sa kaligtasan ay naglungsad ng alegasyon na si Atong Ang ha, isang kilalang negosyante, ang nasa likod ng planong patumbahin siya. Pero teka, sino si Atong Ang? For our international viewers, he's a businessman tied to gaming and cockfighting industries. Yung sabong na sobrang sikat sa Pilipinas, pero bakit siya iniugnay sa ganitong klaseng krimen? Let's unpack this. Ang Calamba ambush ay hindi lang simpleng krimen. It's a symptom of a bigger issue. Ang koneksyon ng politika, negosyo at krimen sa Pilipinas. Sa section na ito, babalikan natin ang timeline ng pangyayari gamit ang mga ulat mula sa credible sources katulad ng Newswatch Plus at iba pang balita. Ayan ha. Ang insidente, mga kaibigan, isang gabi sa Calamba, isang convoy ang inatake. Baril dito, baril doon, pero miraculously nakaligtas ang opisyal. Sabi niya, may plano daw na patayin siya dahil sa kanyang trabaho laban sa illegal na aktibidades, no? At ang pangalan na lumutang, Walang iba kundi si Atong Ang. Pero here's the kicker ha, walang direktang ebidensya na si Atong Ang ang mastermind. So is this a case of vengeful official throwing shade or is there truth behind the allegations? Let's keep an open mind and dig down deeper. Oh, kung curious ka na ha, i-pause mo muna ito at i-comment. Sino sa tingin mo ang may kagagawan nito ha? Sabihin mo sa amin at i-share sa mga kaibigan mo sa Riyadh, Toronto o Dubai. Ngayon ha, let's connect the dots. Bakit biglang naging mainit ang usapin tungkol sa ambush na ito? Dahil ito'y may kinalaman sa isa pang malaking kontrobersiya. Ang kaso ng mga nawawalang sabungeros ha, for our OFW viewers in Qatar, UAE, and Singapore. Let me break it down. Ang sabong ay hindi lang laro sa Pilipinas. Ito'y industriya na milyong-milyon ang kita. Ha? Pero noong 2021, sunod-sunod ang pagkawala ng mga sabungeros. Ang mga pangalan ni Atong Ang, lagi itong lumulutang. Ayon kay Julie Patidongan, no? Isang suspect turned witness, si Atong Ang daw ang nasa likod ng kaso ng mga nawawalang sabungeros. Teka, here's where it gets murky. Si Atong Ang mismo ang nagsabi, malalaman nyo rin ang totoong kwento. Siya pang may ganang magmalaki na wala siyang kinalaman. So paano konektado ang ambush sa Calamba ha, sa mga nawawalang sabungeros? Simple, ang opisyal na inambush ay di umano'y nagtatrabaho sa mga kaso ng illegal gambling na konektado rin sa sabong. Coincidence or is this a classic case of follow the money, no? Kung pelikula ito, mga kaibigan, ang title nito ay Sabong ng Kapangyarihan, starring mga politiko, negosyante at isang misteryosong mastermind na parang kontrabida sa teleserye. Sino kaya ang direktor nito? I-comment mo nga sa baba. Okay ha, let's zoom out. Hindi lang tungkol kay Atong Ang o sa Calamba. This is about the systematic issues in Philippine politics. Ang tanong, bakit lagi na lang may koneksyon ang politika sa krimen? Sa section na ito, pag-aaralan natin ang intersection ng power, money, and violence. Ang Pilipinas ay may mahabang kasaysayan ng political violence mula sa Maguindanao massacre hanggang sa mga localized na ambush tulad nito sa Calamba. Paulit-ulit ang pattern. Pero bakit? Let's break it down. Ang industriya ng sabong ay nagdadala ng bilyong-bilyong piso at kung may pera, may kapangyarihan. At kung may kapangyarihan, may gustong magmalaki. Hindi natin sinasabi na lahat ng politiko ay korap. Pero aminin natin ha, maraming koneksyon sa illegal activities ang hindi napapansin dahil sa proteksyon.
No? Sa Pilipinas, madalas na walang nahuhuli sa mga ganitong kaso. Kaya naman, tuloy-tuloy lang ang cycle. Pero let's be fair, si Atong Ang ay may sariling panig. Sabi niya, wala siyang kinalaman at ang mga alegasyon laban sa kanya ay pawang kasinungalingan. So paano natin malalaman ang totoo? Ang sagot, we need transparency, accountability, and a justice system that works for the people, not just the powerful. Kung agree ka na kailangan ng transparency sa gobyerno, i-like mo ito at i-share sa mga kababayan natin sa Los Angeles, Melbourne, at Kuwait. Let's spark a conversation. O para sa ating mga kababayan sa abroad ha, sa Dubai, Jeddah, Toronto at London. Bakit mahalaga ang isyong ito? Simple, ang mga ganitong insidente ay nagpapakita ng kalidad ng pamamahala sa Pilipinas. Kung ang mga opisyal natin ay ina-ambush at ang mga sabungeros ay nawawala, paano natin maaasahan ang hustisya, no, para sa ordinaryong Pilipino? Kung ikaw ay OFW, ang perang ipinapadala mo sa Pilipinas ay napupunta sa ekonomiya na apektado ng mga ganitong issue, ha? Corruption and crime affect the value of your remittances. Kaya naman mahalagang malaman mo ang ganitong mga kwento para maging informed voter ka sa susunod na eleksyon. Kung ikaw ay nasa Saudi o Singapore at iniisip mo, ano ba yung sabong na yan? Well, it's not just about roosters fighting. It's about power, greed, and a system na parang laging may laban pero walang malinaw na panalo. O mga kababayan ha, ang kwento ng Calamba ambush at ang mga nawawalang sabungeros ay hindi lang tungkol kay Atong Ang o sa isang opisyal. It's about a system that needs fixing. Pero hindi natin ito kayang baguhin kung hindi tayo magkakaisa mula Quezon City hanggang Abu Dhabi, mula Davao hanggang New York. Kaya naman, kung nagustuhan mo ang episode na ito, i-hit ang subscribe button ngayon ha. Layunin natin ang 100,000 subscribers para mas marami pang kababayan ang maabot natin. I-like, i-comment at i-share sa mga kaibigan mo sa Manila, Cebu o kahit sa Milan at Sydney. At kung nais mong suportahan kami, mag-super thanks na rin please para sa inyo itong content na ito, lalo na sa mga OFW natin. O ano ang sa tingin mo? Sino ang nasa likod ng ambush? Ha? At paano natin to malulutasan ang mga ganitong issue? I-comment mo sa baba at magkita-kita tayo sa susunod na episode ng Puso ng Pulitika. Salamat at mag-iingat kayo at laging mabuhay ang Pilipinas!